Ano bibili mo? Bakit ba nag-aano ako ng daily life natin, daily event.
Iihi ako. Bili nga ako lansones.
Ano bibili mo, Han? Ko, parang nilalaro mo? Ay, tingnan mo. Ano yan? Ay, nanonood ka ng ano, TikTok. TikTok yan, be? TikTok yan? TikTok pinapanood niya, guys.
Iyakin mo.
Ay, ano bang ginagawa mo? Oh, Jacob, anong ginagawa mo? Jacob! Ay. Guys.
Ah, saka mo ko. Tayungan mo ko.
Saan?
Bili tayo ng ano.
Ano bibilin?
Bili tayo ng ano.
Nang?
Lansones nga.
Ah, lansones. Bibili kami ng ano, guys, lansones.
Mamaya, bili tayo ng ganito. Bibili kita.
Saan tayo bibili lansones?
Para namang tanga to, oh. Han!